Anong gusto mo? Ha? Anong gusto mo? Anong hinihingi mo sa akin? Bakit ka nagagalit sa akin? Puntahan mo kung anong gusto mo. Puntahan mo, bilis. Puntahan mo kung anong gusto mo. Asan ang gusto mo? Ituro mo sa akin. Turo mo sa akin kung anong gusto mo. Ano? Asan ang gusto mo? Asan? Asan? Alin ang gusto mo dyan? Alin? Ituro mo sa akin. Turo mo. Dali, ibibigay ko sa'yo. Anong gusto mo? Anong gusto mo? Ituro mo sa akin. Saan dyan? Saan? Saan dyan? Nasaan? Ituro mo sa akin kung anong gusto mo. Ano? Wala kang gusto? Tatapon ko na yan. Tatapon ko na? Tatapon ko na? Tatapon ko na nga. Ano? Ito, ito, gusto mo? Ito, yung yan, yung mga tinik na yan. Bawal sa'yo yun eh. Isda kasi to. Hindi pwede sa'yo yung ganitong isda kasi nga, mangangati ka. Naintindihan mo ba ako?
Nagagalit sa'yo?
Oo.
Ha?
Oo. Ito gusto mo? Masarap yan sa'yo? Masarap yon? Masarap? Sagot, masarap yan? Ano, tatapon ko na to, itatapon ko na o kakainin mo yan? Ha? Tatapon ko na to? Eh, ayaw mong ipatapon sa akin? Ayaw mo tong ipatapon? Sumagot ka. Ba't ka nagagalit?
Nagagalit.
Eh, itatapon ko na nga yan. Kasi nga, bawal nga sa'yo yan. Oo, oo, oo. Sabi ko sa'yo, bawal yan, di ba? Gusto mo nito? Bibigay ko sa'yo to. Sagot. Gusto mo nito? Huwag kang umakyat dyan. Huwag kang umakyat. Gusto mo nito? Sagot. Gusto mo nito?
Sino kung tuksuhin? Hindi tuksuhin.
Kinakausap ko. Gusto mo nito? Ha? Sagot. Gusto mo nga. Gusto mo nga nito. Sige nga, umikot ka nga kung gusto mo nito. Pakita mo sa akin na. Ay, bakit nagagalit? Kinakausap ka lang naman.
Huwag tuksuhin.
Umikot ka, umikot. Kung gusto mo, sige, umikot ka. Pakitaan mo ako ng mga galing mo dyan. Sige nga. Ayaw mo? Matigas na ang ulo mo ngayon. Umikot ka, umikot ka. Sige na.
Abay, sumasagot ka na sa akin? Umikot ka dyan, umikot ka. Hindi kita bibigyan, sige. Gusto mong bigyan? Umikot ka muna, umikot ka. Sumunod ka sa akin. Sumunod, ay. Sumunod ka muna, umikot ka muna. Huwag ka dyan, ay, baba dyan, baba. Baba. Tatapon ko na to, itatapon ko na to. Baba na dyan. Baba. Doon ka, doon, doon, doon. Wag yan, wag, wag, ay. Sabing wag. Baba doon sa baba. Ay, hindi talaga bababa ito. Matigas ang ulo. Doon sa baba, doon. Doon. At tatapon ko na yan. Akin na, tatapon ko na to. Wait, oh, baba na, baba. Mag-sit ka. Matigas ang ulo. Mag-sit. Gusto mo nito? Ito, gusto mo niyan? Gusto mo nito? Tatapon ko na to. Sige.
Andyan ba si Lalay?
Tatapon ko na to. Tatapon ko na to. Gusto mo nito o itatapon ko na lang? Magsalita ka, bilis. Magsalita ka. Tatapon ko na. Tatapon ko na to. Ay, akin na lang to. Akin na lang to. Tatapon ko na to. Mm, tatapon ko na to. Gusto niya to. Yung ano, yung tulingan na isda. Eh, hindi naman siya pwede ng tulingan na isda kasi nga, mangangati ang bata. O, di ba? Gusto, hindi. Gusto, hindi. Ayaw mo? Ayaw mo nito? Ayaw mo nito? Sige, tatapon ko na to, ha? Tatapon ko na, tatapon na to ni mama, ha? Sige na, tatapon ko na to. Lapit ka nga dito kung gusto mo nito. Lapit ka dito, bilis. Lapit ka dito kay mama. Ala, gusto nga niya talaga yun, oh.
Parang nakita ko si Lalay.
Sorry, bawal ka talaga. Bawal ka, ha?
Hindi ko maabutan.
Bawal. O, sige na, wag na, alis na. Babay na. Bawal ka nun, eh. Ba, sorry na. Sorry, bawal ka niyan. Bawal, bawal. Ba, <laughs> bawal. Ang kulit. Bawal ka, itatapon na yan. Hmm? Ano, nagmamadali. Sabi ko, itatapon ko na yun. Bawal ka nga. Tatapon ko na to. Hmm. Bye-bye. Tatapon ko na to. Tatapon ko na to. Sorry. Alis na dun. Alis na. Alis, alis. Alis! Alis dun na ikaw. Alis, alis. Dun, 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 dun. Alis. Bawal ka nito. Bawal. Bawal ka nun. Bawal. Alis, alis, alis. Alis. Alis na dun.